Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Lola na nagtitinda ng mais, binigyan ng grocery items, sako-sakong bigas ng isang travel agency. Pusa, aksidenteng naipadala sa isang online retailer. Libreng sakay at burger, handog ng isang tsuper sa mga pasahero bilang pagdiriwang ng kanyang birthday. Pang-raid ng mga alagang pusa sa ref ng kanilang amo, bistado sa CCTV. At fusion ng kulturang Filipino at Chinese, tampok sa isang mural art sa Baguio City. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa unang trending story, Pass on the Blessings. Ito ang ginawa ng isang travel agency matapos bigyan ng grocery items at sako-sakong bigas ang isang lola na sa kabila ng kanyang edad ay nagtitinda pa rin ng mais para sa kanyang pamilya. Napahagulgol ang matanda dahil ito raw ang unang beses na may nagbigay sa kanilang pamilya ng ganito karaming biyaya. Ang kwento ng pagtulong kay Lola, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Sa akin. Ikaw pala nakatulong sa akin.
Hindi napigilang maging emosyonal ng isang lola dahil sa kanyang natanggap na tulong. Sinurpresa kasi ito ng isang lalaki ng maraming grocery items at sako-sakong bigas. Ang lalaki ay mula sa isang travel agency na siyang nagpaabot ng tulong sa matanda. Ayon sa kanya, si Lola ay kumakayod pa rin sa pamamagitan ng pagtitinda ng mais. Lubos na nagpapasalamat si Lola sa lahat ng kanyang natanggap. Ngayon lamang daw may nagbigay sa kanya ng ganito kalaking tulong. Samantala, maliban sa grocery items at mga sako ng bigas, binigyan din si Lola ng tulong pinansyal ng travel agency. Ipambibili niya raw ito ng kanyang gamot at gagawing kapital para sa pagtitinda ng mais. Inulan naman ng mga positibong komento ang kanilang naging pagtulong sa matanda. Ayon sa isang netizen, nakaka-proud daw ang kanilang ipinamalas na kabutihan. Sana raw lahat ng may kaya sa buhay ay maging kagaya nila.
Komento naman ng isa, ito raw ang rason kung bakit pangarap niyang yumaman. Sabi rin ng isang netizen, maituturing daw itong role model. Sentimiento naman ng isa, nasasaktan daw ang kanyang puso kapag nakikita ang ganitong sitwasyon dahil ang mga may edad na katulad ni Lola ay dapat sana'y nasa bahay na lamang aniya. Sa ngayon, umani na ang video na ito ng mahigit 6 million views at halos 900,000 reactions. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, parcel received. Sa mga fur parent dyan, parang kakailanganin nyo pa ng extra pagbabantay sa inyong fur babies. Dahil sa trending story natin ngayon, aksidenteng naipadala ang isang pusa mula Utah sa isang warehouse ng kilalang online retailer. Wala umanong kamalay-malay ang kanyang fur parents na ang sinelyuhan nilang box, laman na pala ang kanilang alaga. Ang lagay ni Galena at ang istorya sa likod ng nagkamaling parcel, tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Tila nakalibre pa ng field trip ang isang pusang ito mula United States. Matapos nitong pumasok sa isang walang lamang box, maselyuhan ito at maipadala sa isang kilalang online retailer. Ayon sa fur mom na si Carrie Clark, ang kanyang alagang pusa na si Galena ay nawala noong April 10 sa kanyang tahanan sa Utah. Kaya naman agad silang naalarma at nagsimulang magdikit ng missing posters sa kanilang lugar. Pero isang linggo matapos ito, isang veterinarian ang tumawag kila Carrie na nakadestino hindi kalayuan sa Los Angeles at sinabing nakita umano si Galena sa loob ng isang kahon, kasama ang ilang pares ng sapatos sa warehouse ng kilalang online retailer. Dito umano napagtanto ng fur mom na posibleng naglaro ang kanyang alaga at tumalon sa loob ng box na kanyang sinelyuhan. Nang malaman ang magandang balita, agad lumipad si Clark kasama ang kanyang asawa sa LA kung saan nila nakilala si Brandy Hunter, ang empleyadong nagligtas kay Galena. Naabutan daw niya ang pusa na uhaw na uhaw matapos manatili sa loob ng kahon ng 6 na araw, pero pagsisiguro niyang ligtas naman si Galena. At agad naman daw dinala ni Clark sa vet ang alaga para mapatignan. Para sa MBC TV Network News, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, libreng sakay na, may pa-burger pa. Ganyan ipinagdiwang ng isang tsuper mula Cebu ang kanyang ika-53 kaarawan. Correct! Imbes na siya ang makatanggap ng regalo, eh siya pa ang naghandog ng sorpresa sa kanyang mga minamahal na pasahero. Ang kwentong pinusuan ng netizens tutukan sa trending report na ito.
Komento ng pagbati at paghanga ang bumuhos para sa isang jeepney driver mula sa Cebu. Sa halip kasi na siya ang makatatanggap ng regalo, aba, siya pa ang may sorpresa sa kaniyang mga pasahero noong kaniyang kaarawan. Ito ang kwentong pinusuan ng netizens tampok ang tsuper na si Mang Tal Villasan na may handog na libreng sakay noong kanyang 53rd birthday. Pero hindi lang yan dahil ang jeepney driver may pa-burger pa sa kanyang first 53 passengers. All smiles naman ang mga nakatanggap ng merienda. Biyaheng Carcar City patungong Tabunok, Talisay City and vice versa ang ruta ni Mang Tal. Nagsimula pala ang pakulong ito mula pa noong 2018. Pero ang pagbabahagi ng blessing na ito, may mas malalim pa palang kwento. Ayon sa tsuper, 6 na taon na ang nakararaan mula nang makaranas siya ng temporary blindness matapos aksidenteng sumabog ang kanyang hinahanginang gulong ng jeep sa isang vulcanizing shop. Pero makalipas ang isang oras ay himalaan niyang bumalik ang kaniyang paningin. Kaya naman bilang pasalamat sa itinuturing niyang miracle, libreng sakay at snacks ang kanyang handog para sa mga pasahero tuwing sasapit ang kaniyang kaarawan. Ang padre de pamilya, very thankful daw sa suporta ng mga anak at kanyang misis sa aniyay personal commitment mula pa noong 2018. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating next viral story, panibagong meow dus. Para sa mga fur mom at fur dad, nako, iba yung pag-iingat dahil ang ating mga alaga mukhang natututo na. Huling-huli kasi sa CCTV ang tropa ng mga pusa na tila nagsasabwatan para i-raid ang ref ng kanilang amo. At talaga namang bibilib ka dahil ang 6 na pusa, successful ang operation. Ang Mission Possible na kwentong ito tunghayan sa trending report ni Rose Babiera.
Imbis na mainis, natuwa pa ang isang fur mom nang mapanood ang CCTV footage ng kanyang mga pusa na tila seryoso sa kanilang ulam heist. Mapapanood sa video na pinost ni Ann Alegato ang anim niyang pusa na tila may pinagkakaabalahan sa tapat ng kanyang ref. Ang dalawa rito na tila pasimuno sa pagbukas ng ref, binansagan ng mga netizen na Meowstermind. Ang apat na iba pa, nakaabang naman sa paligid na para bang mga lookout. Kitang-kita ang tila sabwatan ng mga pusa nang tuluyan nilang mabuksan ang ref kung saan ang isa napasplit pa nga para lang makakapit sa pinto nito. At nang di sinasadyang mapabitiw, ang isa naman to the rescue para pigilan itong magsara.
Pero ang isa mukhang nakakalamang. Halos tumambay na kasi ito sa loob ng ref at doon nilantakan ng ulam. Nagulat na lamang ang kanilang amo nang may narinig itong kumalabog at doon niya nadatnan ang simot na simot na sardinas sa pinggan. Kwento ni Ann, madalas itong mangyari kapag hindi niya maayos na naisasara ang kanilang ref. Sa katunayan pa nga, ang mga pusa niya ang isa sa mga dahilan kung bakit siya nagpakabit ng CCTV. Aniya, hindi raw gutom ang kanyang mga alaga dahil sapat naman daw ang kanyang pinapakain. Makukulit talaga at adventurous lang ang mga ito, lalo't alam nilang bawal sila sa ref. Gayunpaman, kailangan daw talaga ng kindness and compassion pagdating sa pag-aalaga. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa huling trending story, celebrating diversity. Maliban sa magagandang parks at malamig na klima na perfect ngayong tag-init, may panibago ka ng dahilan para kulayan na ang plano mong bumalik sa summer capital of the Philippines. Agaw eksena kasi ngayon ng isang mural art, tampok ang mayamang kultura ng Filipino-Chinese community sa Baguio City. Ang mga pasilip sa pinakabagong atraksyon sa City of Pines, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Maliban sa malamig na klima sa Baguio City, na isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ito dinarayo, kilala rin ito sa mga iba't ibang nagagandahang mga parke. At ngayon, nadagdagan pa nga yan ng isa pang certified tourist attraction. Agaw eksena kasi doon ngayon ng isang bagong mural art, tampok ang pagsasama ng kulturang Pilipino at Chinese. Makikita rito ang ilan sa mga larawan tulad ng dragon na simbolo ng swerte, aktor at aktres na sumasalamin sa kultura ng sinema, isang panda na pambansang hayop ng China, at templo na nagbibigay pansin sa espiritual na aspeto ng kulturang Chino. Makikita rin sa mural ang ilang tao na nakasuot ng indigenous clothing at ilang rebulto na sumisimbolo naman sa kulturang Pilipino. Ayon sa project head nito at proud Chinoy na si Chino Chow, isa itong pagbibigay pugay sa mga kontribusyon ng kanilang mga ninuno sa syudad. Lalo't isa ang Chinese-Filipino community sa mga naging haligi ng City of Pines mula pa noong early 1900s. Paglilinaw naman ito, walang kinalaman ng mural art sa anumang tensyon ang namamagitan sa Pilipinas at China sa usapin ng West Philippine Sea. Sa halip, ito ay munting kwento lamang ng pagtatagpo ng kulturang Pinoy at Chino at kung paano ito nagbunga ng isang panibagong pagkakakilanlan, bagay na dapat lalong pagyamanin.
Kaya para sa mga nagnanais mag-explore ng something new, kulayan na ang drawing ng barkada at bisitahin ang viral na 200 feet na mural art sa Kisad Road sa Summer Capital of the Philippines. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.